Ah, dito po tayo sa ating hotel. Ah, tinutuluyan. Ayan po siya. Oh. Ganda ng Dubai. Nasa Dubai po tayo ngayon. Dubai. Ayan, sa tabi ng highway. Ayan po siya. Oh. Ah, train pala yun. Dubai. Ayan po. Ayan ang ating kwarto ngayon. Ba. Ito po. Ayan, oh. Meron siyang ganda. Ang ganda po niya. Oh. Ayan. Ayan din po. Ayan. May T V. Salamin. Medyo pagod po tayo ngayon. Nagpapahinga tayo. Ayan, oh. Ganda niya. Dito yung daanan ng train dito yo. Kaso nakakatakot. <laughs>
Daanan lang?
Train na. Sa taas.
Ha?
Oh, ayan dyan, oh. Ayan po. Train na.
Wala man lang, ano?
Ayun, oh.
Toothpaste, sabon, wala. Dapat meron.
May sabon dun, ah.
Nasaan? Shower cap yun, tanga.
Oh, may telepono. Ayan po niya.
Nasaan yung daanan ng train?
At, ayun sa taas. Sumilip ka doon. Ayan, may tigisa po kaming kwarto. Higaan. Tapos ito ang C R. Ito ang C R na. Ito po C R. Ganda ng C R, oh. Ito, ganda ng C R. Shower. Ayan po siya. Oh. Ang ganda po ng C R. Ito, ayan. Maganda, ang ganda po niya, oh. Ito po yung naano tayo, na-late tayo dun sa ano. Na-delay yung flight natin. Ayan po, ayan. Ah. Pinahotel po tayo dito sa Dubai. Ang ganda na doon. Dubai. Pero, pero, ayun na. Yung pala, eh. Ayun na. Ang ganda po niya, oh. Ay tayo. Ganda ng ilaw. Oh. Natutulog po kami. Wala pa kaming tulog ilang araw. Ah. Sa Dubai, ayan po siya. Tulog muna tayo. Ah. Ah, pwede rin siyang isarado ng mahigit. Doble-doble. Kasi hindi ka nasisikatan. Yan, tatlo siya. Ah, para madilim. Yun. Ah, sobrang punya. What's up, yo? Ganda. Punya. Nga lang, may C C T V. Eh, no? C C T V yata.
Gago, ano nang, ano yan, pag may tubig.
Tubig. Ayun, ayun.
Hmm.
Ayan po siya. Oh.
Ang lamig naman.
Kung pakikialaman yung temperature ng ano niya. May kumot na nga eh. Ayan po siya. Hmm, sarap ng tulog. Apat, tig-isa ang kama. Ayan po. Kakalimutan mag-subscribe. Ayan po. Bye-bye. Tutulog na.